Magandang araw mga boss. Ah, meron tayong Bluetooth speaker ditong aayusin. So kung mapapansin nyo, ah, yung switch niya parang nasira na. Tanggal na yung pinaka-sliding switch niya rito. So check-checkin natin yan, buksan natin para makita natin kung sira ba talaga o kung pwede pa siyang palitan ng switch dito. So buksan natin. Sa pagbubukas nito mga boss, meron naman siyang apat na tornilyo. Tsaka madali lang naman, basta meron lang kayong screw driver na maliit. Ayan. Nga pala, pati tanggalin nyo yung battery kapag nag-aayos kayo kasi dahil baka mamaya mag-short habang inaayos natin. So tanggalin natin yung tornilyo. Diyan nakalagay yung battery. Ayan. So tanggalin nyo lang siya. So yung gamit niyang battery, yung lithium ion eighteen six fifty na battery. So ayan. Kung makikita nyo, napakaliit lang ng board niya. Ayan yung pinaka board niya, yung main board. So may dalawa siyang screw. Buksan natin para makita natin kung paano natin i-connect yung switch o kung meron ba tayong available na switch. So pasensya na kayo mga boss, medyo maingay yung aso dito. So ayan, tanggalin natin. So ito yung switch niya mga boss, tanggal nga yung pinaka-sliding niya. So susubukan nating hinangan niyang dito. Try nating ipag-short kung gagana siya. Ngayon, ibalik muna natin yung battery para pag, pag shinort natin yung dalawang paa ng switch, eh kung mag-o-on yung Bluetooth speaker. So bali may tatlong paa yan. Hanapin nyo lang kung saan siya mag pagdikit nyo yung gitna at dalawang gilid.
The Bluetooth device is ready to pair.
So ayan, nailaw, ibig sabihin okay siya. So doon natin siya lalagyan ng wire tsaka ng switch. Diyan, doon natin siya i-connect. Yan, dyan. Ito na yung gagamitin nating switch kasi wala tayong pamalit na ganun. So mag-i-improvise tayo ng switch. Ilagay natin dito, butasan natin dyan, tapos ilagay natin.
So ayan, naikabit ko na yung bago niyang switch, tsaka meron na rin siyang wire na kailangan nating ikabit dun sa terminal nung isang switch. Bali, hindi na natin tatanggalin yung lumang switch na yan. I-connect na lang natin dyan yung dalawang wire. So, hinangan lang natin. Yan. Bali, unang hininang ko dyan yung kaliwa ng switch. Yan. Tapos itong isa, yung sa gitna. Yan. Mag-ingat lang kayo, baka kasi mag-short sa ibang parts. So, testingin natin kung magana.
The Bluetooth device is ready to pair.
So, working naman siya mga boss. Ah, okay. So, okay naman siya. Dahil okay siya, ayun lang sira niya. Kinabit ko na siya. Yan. So, ito yung lumang switch, hindi na magagamit yan. Bali, ito na yung gagamitin natin. Switch. Yan, testingin natin. So, ayan mga boss.
The Bluetooth device is ready to pair.
Uh, working na siya. So, hanggang dito na lang mga boss. Sana nagustuhan nyo. Salamat.